Bunali nay, bunali.
Yo, gidagan sa pikas, gidagan sa pikas.
Na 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 na. Nay, bunali dia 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 bunali. Bunali, bunali.
Marami ng video ang lumalabas sa iba't ibang social media platforms na kamakailan lang ay pinag-uusapan ang di umano'y isang kulto na nangangatok sa bahay-bahay na nagdudulot ng pangamba at takot sa mga tao kung saan meron daw umanong kumakatok sa bahay-bahay sa gabi. Kulto ay isang grupo kung saan pinamumunuan ng isang leader. Nakabilang sa mga bagay katulad ng relihiyon, pilosopiya o espiritual. Sila ay mga grupo na sumasamba sa pinaniniwalaan nilang Diyos, maging sa mga tao o sa mga bagay. Ang ilan sa mga ito ay nagpapanggap na Kristiyano at sumasamba sa Diyos. Pero ang totoo ay taliwas sila sa mga paniniwala at tinuturo sa Biblia. May mga iilang kulto na gumagawa ng mga orasyon at ritual dahil naniniwala sila na mas mapapalakas nito ang kanilang kakayahan at kapangyarihan sa pakikipagkasundo sa demonyo.
Pa, naisa pa dia ba?
Oh, nice pa diya.
Di ta mga ligo unsa man mag-overnight, pwede overnight dia.
Nay bayad, nay, nay bayad.
Ay, ayaw, di ta mag-overnight diri kay kuan na ba diri kuning hadlok ba diri kay
Ano man?
Magabinan ta.
Pa dia.
sapa.
Ha?
Magabinan ta.
Di ta magpagabi kay naa ba yung mga kuan diri? Nga nadoy kuan diri nga oras.
Tulog.
Dito na lang. Ay, ton pwede diri ra may
Tulog.
Oh,
mga tulog.
Diri ra may mga tulog sa kuan.
pwede diya ra kay
Payag.
Payag, payag.
oh.
Payag dayon. Kini.
Di ra
Diya lang gyud daw.
Diri na ta, diri na ta
dia.
Giuban.
tanan. So, kung unsa gyud ka tinuod ang ilang giingon diri nga naa gyud kulto.
Matulog na ta kay Okay.
So, good night guys, mga tulog na mi.
Good night. Good night.
So, ton, dira ra mga tanon, diri
Good night, good night, good night.
Ah.
ra mi, okay ra mi.
Okay ra.
Dira mi Salamat kito na.
Ah, sige sige, ton ha.
Mga.
Kinsa na? Kinsa na?
Guys, guys. Kamo tong nanuktok?
Ah, uy, pangmata mo, pangmata mo. Nado na nanuktok. Nado nanuktok.
Ay, nanuktok dito.
Noy, asa imong kanoy?
Asa mo to?
Bulan, noy. Noy, auto na pait. Ah, Asa?
Ah, dapit daw ton.
Paita ninyo, paita. Uy, tang tutong bulan. Ato dire. Ha?
Abi ako nanuktok sa kuha.
Dire, dire, dire.
Flashlight di.
Ato dari dapita oh. Ato dari dapita oh. Ato dari ni dagan to dari.
Dagan dia.
Dia, dia, dia. Lato mo na itil dito noy oh.
Ha?
Noy, noy itil dire noy.
Asa ba? Itil.
Punali noy, punali. Noy, punali. Eh, punali noy, punali.
Yo, gidagan sa bigas. Gidagan sa bigas.
Na, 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 na. Noy, punali dia, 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 punali. Oh, punali, punali. Noy. Noy, punali. La, tura, tura, tura.
Di ba na?